Ang pagpapahayag sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Dito maitutulad ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. May sampung dalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa'y may dalang ilawan. Ang lima sa kanila'y hangal at ang lima'y matalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbaon ng langis. Subalit ang matatalino'y nagdala ng langis, bukod pa sa kanilang nasa ilawan. Nabalam ng dating ang lalaking ikakasal, kaya't inantok silang lahat at nakatulog. Ngunit nang hating gabi na'y may sumigaw, "Narito na ang lalaking ikakasal, salubungin ninyo." Agad nagbangon ang sampung dalaga at inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, "Bigyan naman ninyo kami ng kaunting langis. Aandap-andap na ang aming mga ilawan. Baka hindi magkasya ito sa ating lahat," tugon ng matatalino. "Mabuti pa'y pumunta kayo sa nagtitinda at bumili ng para sa inyo." Kaya't lumakad ang limang hangal na dalaga. Samantalang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang limang nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at ipininid ang pinto. Pagkatapos dumating naman ang limang hangal na dalaga. "Panginoon, papasukin po ninyo kami," sigaw nila. Ngunit tumugon siya, "Sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Kaya magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras." Mga minamahal na kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Kagalakan at pagpapala po sa inyong lahat. Ang ating unang pagbasa ay nakatuon sa tema ng karunungan. Samantalang ang ikalawang pagbasa ay nagpapahayag sa atin ukol sa tema ng pag-asa. Samantalang ang ating ebanghelyo ay naglalahad naman sa atin ng ideya ukol sa paghahanda. Ibig sabihin, sa linggong ito tayo ay inaanyayahang maghanda ng may karunungan samantalang daladala ang pag-asa sa ating Panginoong Hesus. Ganun pa man, nagbibigay po ang ating ebanghelyo ng malinaw na paraan kung paano tayo magiging handa.
Inaanyayahan tayong gamitin ang ating mga oras sa wastong paraan. Araw-araw binibigyan po tayo ng dalawampu't apat na oras ng ating Panginoon. At inaasahan ng ating Diyos na ang dalawampu't apat na oras na ito ay magagamit natin upang gampanan ang gampaning mayroon tayo sa kasalukuyan. Maaaring iyan ay pagiging magulang, kapatid, o anumang posisyon o kapangyarihan. Kaya nga, magandang tanungin natin ang ating sarili. Baka matulad tayo dito sa, sampu, sa limang hangal na dalaga. Hindi nila ginamit yung oras na ibinigay sa kanila para maghanda. Kaya pagdating ng takdang panahon na dumating yung kanilang hinihintay, wala na silang ilawan. Ubus na yung kanilang langis. Mapapansin ninyo, hindi binigyan ng mga babaeng matatalino itong mga hangal. Ibig bang sabihin, inaanyayahan tayo ng Ebanghelyo na maging maramot? Siyempre hindi po. Sinisimbolo lamang nito ang katotohanan na sa takdang panahon, hindi natin po pwedeng gamitin ang kabutihang ginawa ng ating mahal sa buhay para tayo makapasok sa kaharian ng Diyos. Hindi natin pwedeng sabihin, mabait naman yung nanay ko, papasukin niyo po ako. Mabait naman yung kapatid ko, mabait naman yung asawa ko, marami siyang ginawang kabutihan. Hindi po. Sa takdang panahon na tayo'y haharap sa Panginoon, ang hahanapin niya sa atin ay ang ating sariling mabubuting gawa na ating nakamit at naiproduce mula doon sa mga oras na ibinigay sa atin sa o binibigay sa atin sa araw-araw. No, sa takdang panahon, iyon lang hahanapin ng Diyos, yung mga mabubuting bagay na iyon na magsisilbing langis natin mismo para tayo ay magliwanag. Pagharap natin sa Panginoon, tayo ay nagliliwanag sapagkat puno tayo ng mabubuting gawang daladala sa pagharap sa Kanya. Hindi sana natin nagagamit yung dalawampu't apat na oras para sa pakikipagtsismisan, sa paninira ng kapwa, sa panghuhusga, at kung ano-ano pang hindi magandang ugali na magdadala lang sa mga oras na iyon para masayang at sa